Ayan po, tayo po magigilis ng ating rekado. Tayo po magluluto ng lugaw. Ito tayo pong hihimayin itong ating panlahok sa ating lugaw. At chicken. Ganito yung ko po para po siya ano. Ayan po, ready na po ang ating lulutuin. Tayo po ay magigisa na. Ayan. Ayan po, tayo po maglalagay na ng mantika. Tayo po magigisa na. Lagyan na po ating sibuyas. Susunod natin ating bawang. Sa ating luya.
Yan po, lalagyan din po natin ating ano. Pinaghalo ko po yung bigas saka po malagkit. Yan. Isang takal po. Ito po yung may hugas na, hinugasan ko na po. Ayan, lalagay ko na po. Yan po, lalagyan na po natin ng ating tubig. Sasabawan na po natin. At yan po, atin lang po tatakpan para po siya ay madaling kumulo. Yan, atin lang po tatakpan. Yan po, titingnan lang po natin kung nakulo na. Oh, nakulo na po. Ito po lang siyang halu-haluin. Baka po magtutong ang ilalim. Masarap po nga ng lugaw at maulan po ang panahon. Ito lang po ulit tatakpan. At yan po, halu-haluin po natin.
Lago po ng huwa. Kulong, kulong kulo po. Ayan. Yan po tayo pinaglalaga rin ng itlog. Para po masarap ay may itlog ang lugaw. Kailangan po siyang halo-haloin na ito. Talaga po malapot na. Baka po may dumigkit sa ila, sa yung tutong. Ano po, ati po lang uling halo nito ako. Lak lang na lugaw. Arroz caldo. Ayan po, ati po siyang titikman. Sarap. Yan po, ilalagay ko na din po ito aking hinimay-himay na karneng manok. Ito po ako pong ginisyo ng bago. Para po hindi siya malangsa. At yan po, at luto na po itong ating lugaw. Ito na ito ating itlog na nilaga.
Kaya na.
Wala po ang nauuna.
Hello, hello. Good morning po. Oh.
Yeah.
Good morning.
Flying kiss daw muna, baby.
Flying kiss sa kanila.
Flying kiss.
Ay, wala. Di na maalam.
Sabi lagi abangan. Yung si Jude pala hindi alam ay.
Hindi alam.
Hindi ko alam. Patay na ang tatay. Kailan pa? Sino may sabi?
Ano, pwede yan makiguraot?
Oo, wala na. Pwede. Oh, pwede na nila kayo.
Gawin pa yan sa kuno. Ano yan?
Pare, magbigay ng
Oh, ayun.
Saka pala kayo.
Ay, ay, dapat pala ito yung ano namin ni ate.
Oh, ano yan?
Ano yung lugaw yan? Kay O kay Ate Kadyaw.
Ano yan?
Ay, oy.
Kanino?
Tingnan.
So ako na to kung ano rin Ha?
250 ang kilo. 250.
Mataba na.
Yung isa, kaya. Maglulugaw din ako.
Tama ka na.
Ito ba yan ang paitlog? Isa lang. Ay, may pala yun.
Amin eh.
Ako na, ay may problema ako siya may handa nito. Sabi lalagyan ko pala ng kabayo. Ng kabayo.
Kabayo.
May trabaho.
Bigyan niya may ano leg.
Yes, sure. Thank you. Thank you kay Ate Adjaw sa masarap na
Wala pa to kwa.
Saglit, Nene. Ako'y natuwang pa. May wala.
Tuwa. Anong tuwa?
So yan po sa akin ay malaki ang
Wala chicharon.
Naghahanap pa ng tokwa ah.
Wala chicharon.
Bibi, hawakan sa... Salamat, Adyaw. Ay,
Uy, may ano man dito sa Kidja.
Anong binibili-bili mo?
Kidja.
Ay, kaya mainit. Akin ang dadalhin.
Ano yung halik?
Isa. Tubo.
Ito yung kutsara.
Wow, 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 wow.
Aba, Aliyah, hawak. Aliyah, itlog.
Ate Adjaw, ikaw may hawak.
Kuya, may ko ah. Dito na lang sa amin.
Tatay kaya.
Mainit.
Ito naman dito, yata. Sa tita siya. Nakalamansi.
Mainit, mainit.
Wala ho, dito. Ate, sa dito ah.
Mamaya. Nakikita na.
Nakuha na nga.
Salamat po.
May pinalamig ako doon sa inyo. Kakainin mo, kunin ko.
Ate, sa akin.
Sige, kunin ko. Sandali.
Oh, kanina ba ito? Ate, sa ito.
Ay, dapat ito may
Ay, sige, bili ka, bili sumagot. Akin to.
Galing yung kay Teo.
Paano masira ka ni?
Alin na kay Teo?
Ba, walang hawong, hindi ka nagdala. Abay, sa tita ko yan, sinauli.
Bunso, kuha ka na ko.
Nene, hinihipa ko pa, Mali. Mali, hinihipa ko si Nene, gagawin siya. Kasi, nagsulat ay lalapit na yung bibig.
Hindi, meron na.
Okay. Paborito na eh.
Ay, napalaki.
Ah, ikaw eh, hiwalay. Salamat kita i-share.
Eh.
Kaya sabi nga niya dun, ay, napalaki.
Sama na lang pala kita.
Kasi sa Manala, oh. Grabe ko
Sabi niya, ay, napalaki nga eh.
Baka yung makain ay mabaka.
Sawadee kap, kupnikap noy.
Uy, Gio, huwag mo ganun. Kanina ba ito?
Uy, sa ginawa to.
Ano ba? Hindi mo tinawag si Balito.
Bakit kita dati magkalapit? Ay, may pagitan ka sa kainan.
Dito lang eh.
Walang ambor.
Sabi ito ba?
Ay, mag-aado.
Mag-aado ka.
Parang bata.
Yung ng spring onion.
Kain po tayo.
Kain po.
Ako po mga abangers.
Aba, si ate pala umalis.
Baka yung baka yung mga laman ng bibig. Ikaw nag-edit ng vlog.
Hindi, pag minsan na yun, pag minsan yun.
Marami naman dalawa.
Uy, si Maloy, mahal.
Tagapag... Palamig mo yung dalawa. Palamig mo yung tubig sa kanyang
Iban.
Ang nalamig dito.
Kaya yung dalawang bata.
Hindi!
Kasi tinawag dito, pagkama naman ah.
Lalamig.
Pag sa akin ito, sa akin
Alam mo pag umaga, sino hindi rin. Eh, sinagugutom pag mga alas 9. Paglugat siya.
Tutok lang.
Pa, ilalim. Sa ilalim ka magsimula.
Ayo, pwede ka pumunta sa ilalim ng lamesa ah.
Oo, ito lang pupuntahan. Masama.
Sa ilalim ng lamesa.
Yung kay Lolo mo din.
Hindi, binga talaga ako yun.
Panay si tatay.
Ikaw ba ako dito?
Ay, yun pala yung Wednesday. Honey, oo, unang Wednesday na.
Ayan o.
May nakuha ng basura.
Patalian mo na kay Lolo.
Ay, kaya mag-almusal din naman hindi agad dadating. Grabe naman kayo. Maya-maya pa yun, maya-maya pati naman yun.
Kayo.
Huwag natin ang pati ko ha. Wait lang.
Nakain din po yung dalawang bata.
Karne!
Ayaw mo na ikarne. Talaga ng baka.
Hindi yung kinakain mo, karne.
Ay, karap.
Dog.
Hindi baboy na yaan.
Ah, baboy na yan. Kulang kalamansi.
Hulog ka tutoy ha, ayusin mo pag-ubukod. Baka siya mabalintong.
Para mapag gusto na yung mga.